Gemini, Libra, Aquarius, Air Signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. We have concern. What is your concern all about? Okay, sudden wealth. Yung iba sa inyo dito pwedeng, ayan, pagdating ito sa family ninyo. Occupation. And we have dedication. So ito, meron dito, pwedeng nagpapagawa po kayo ng bahay. Pressured yung iba sa inyo, concerned kayo. Bakit? Kasi meron po dito sa family members ninyo, kumikita siya ng pera. Doon siya nakatira sa pinapagawa mong bahay or sa pinaparenovate mong bahay. Or nakapisan pa rin sa'yo yung tao na to pero hindi siya nagbibigay. Yan. Pwedeng sinosolo lang niya. Ayan, medyo may pagka-selfish dito. Ayan, yung tao na kasama mo sa bahay. Mm-mm. Yung iba naman po sa inyo, ito. Concerned kayo sa anak ninyo. Yun yung nakikita ko. Concerned kayo sa taong to. Pwedeng kapatid nyo to. Basta isang mas bata po sa inyo. Or kasing idaran nyo lang, air signs na tao. Mm-mm. Pwedeng ang focus nito, ayan, ang focus ng tao na to ay yung kanyang, ito, kaperahan, yung family, at saka yung trabaho. Pwedeng karelasyon mo to, air signs. Di kayo nagkakaintindihan. Pwede kasi na, yun nga, yung buong atensyon niya, pwedeng nasa family pa niya, nasa career niya. Yan po, hindi kayo nagkakaintindihan dito. Tapos, ito mukhang may pag-aaway pa. Meron din naman po dito, pwedeng kapatid nyo to, air signs. Nakita ko dito, pwedeng inangkin niya na lahat. Kung dalawa lang kayo magkapatid, ganyan, or ilan kayo, tatlo, kung ilan man kayo dito, hanggang apat. May isa kang kapatid dito na inangkin na lahat. Yung negosyo, yung bahay, you know. Ayan o, pwedeng yan yung pinaglalabanan ninyo. Some of you, meron kayong mga legal battles dito pagdating sa inyong mga um, inheritance. Ayan, kasi may sakim, air signs. So, tignan natin. Ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide? Pero bago pala yan, ito po yung lucky numbers mo. We have thirty-three, one, eleven, twenty, thirty-four, and thirty. Tignan po natin, Spirit Guide, ano po ang mensahe natin pagdating sa trabaho po, pagdating sa career ni Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. We have Ten of Cups. Meron tayo ditong, ayan, concern pa rin talaga kayo. Marami naman sa inyo, air signs, okay na okay kayo pagdating sa trabaho. Yun nga lang kasi gusto mo ma-meet talaga yung expectations. Doon ka concern, yung gusto mo lagi ma-meet yung expectations ng mga tao sa paligid mo, ng mga boss mo. So, medyo kinakabahan ka dito. Pero alam mo, nakikita ko sa inyo dito, air signs, marami sa inyo magtatagal talaga kayo sa trabaho ninyo. Mm-mm. Tignan natin. Spirit guide. Meron din naman dito pwedeng naho-homesick kayo ngayon. Ang concern nyo talaga is yung family ninyo. So, alam mo yun, di kayo makapag-focus sa work kasi meron kayong pinoproblema pagdating sa family ninyo. Pwedeng sa family, sa relationship. Tignan po natin. Spirit guide. Pagdating naman po sa negosyo, we have Two of Cups. So, ayan, meron ba kayong kasosyo pagdating dito sa negosyo ninyo? Ace of Pentacles. So, kung sino man po itong pinagkakatiwalaan ninyo. Meron kasi ako nakikita dito, air signs, pero pwedeng hindi kayo focus or hindi kayo hands-on dito sa negosyo ninyo. Pero yung pinagkakatiwalaan nyo talaga, ayan, honest siya sa inyo. Very transparent siya. Kapag kakatiwalaan mo talaga yung taong to at mag-grow pa yung uh, business ninyo. For some of you naman, wala po kayo ditong business partner, pero pwedeng ito po yung mga tao na pinagkakatiwalaan nyo talaga, yung mga staffs ninyo pagdating dito sa inyong negosyo. Very honest, hindi kayo mabibigo. Air signs. Tignan po natin, spirit guide. Ayan, tapos maganda rin po yung sales ninyo ngayong araw. Kota talaga kayo. We have nga sudden wealth dito. Yan, maganda po. May mga makaka-deals kayo dito, malakihang deals, malakihang transactions. Meron din po dito, ayan, kotang-kota kayo. Tignan natin, spirit guide. Ano pa po? Pagdating sa overall energy ng kaperahan po ni air signs, we have Ace of Cups. Nag-uumapaw air signs, oh. Pahalagahan mo talaga yung bawat kinikita mo. Kasi pwedeng dito sa kinikita mo, air signs, makapag-build ka talaga yung iba sa inyo ng negosyo. Tapos yung iba sa inyo, hindi lang uh, yung negosyo ninyo, pwedeng magkaroon kayo ng sarili ninyong bahay. And also ito naman yung iba sa inyo ay shop talaga ninyo. Hindi kayo nangungupahan kung hindi. Pwedeng bibilhin ninyo mismo yung lupa na kita, kinatitirikan ng shop ninyo. So, ganyang level, air signs. Magsasucceed po talaga kayo. Yan, yung iba sa inyo, nafe-feel nyo na yan. Alam nyo yun? Feel na feel niyo na nafe-feel nyo talaga na yayaman kayo. Nafe-feel nyo talaga na yung mga ginagawa ninyo ay magiging successful. Yun nga lang, kung meron pong gumugulo sa isipan ninyo, air signs, yung mga concerns ninyo dito, i-address nyo na po ngayon pa lamang. Kasi ang ganda po ng flow ng finances ninyo. Kaya lang medyo nasisira siya dito. Kaya naman po, i-address nyo na yan. Pag-usapan, maging honest ka po sa sarili mo. Kung ano ba itong mga pinapangambahan mo, check natin para po sa mga single.
Single mom, single dad, Queen of Wands. Marami po sa inyo ay very attractive kayo ngayong araw, air signs. Very confident kayo sa inyong sarili. And also, yan po, meron yung iba sa inyo, pwedeng may a-attendan kayo. Hindi ko alam kung kasal yung a-attendan ninyo. Air signs, ayan, pwedeng invited kayo dito. Tignan po natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Happy naman po yung karamihan sa inyo, air signs, kahit single kayo. Yan, mas inuuna nyo kasi ngayon yung sarili nyo talaga. At saka yun nga, yung stability ninyo. Para po sa mga in a relationship at mga live-in partner, we have naman Seven of Wands. Okay. So ito naman, medyo struggle naman kayo pagdating sa kaperahan. Ayan, yung iba sa inyo, nafe-feel nyo air signs. Pag may karelasyon kayo, medyo naghihirap kayo. Pero pag wala naman kayong karelasyon, ang gaan-gaan ng buhay ninyo. Mm-mm. Nafe-feel po yan ng iba sa inyo. Tapos ito, air signs, pwedeng maraming humingi ng tulong sa inyo mismo, sa inyo ng partner mo, ng karelasyon mo. So, hindi lahat na pagbibigyan ninyo, may mga nagtatampo, may mga nagtatampo po sa inyo dito. Pero wala kayong magagawa kasi, di ba, may buhay din kayo. Kailangan nyo ding sustentuhan yung inyong mga sarili, yung inyong family. So, ayun, pasensya na lang talaga sa mga nanghihingi ng tulong sa inyo na hindi po ninyo nabibigyan. Yung iba naman, ito, hindi na talaga kayo uulit. Pwede na pagkasunduan nyo to ng person mo, hindi na kayo magpapautang, air signs. Kasi madami dito hindi naman nagbabayad, tinatakbuhan lang kayo. So, tama yan. Dapat pag-usapan nyo talaga yan. Basta, kapag may karelasyon kayo or may asawa na nga kayo, ayan, pag-isipan, pag-usapan talaga yung regarding sa money. Kasi, aminin natin, madaming naghihiwalay, madaming nagkakaroon ng problema na magka-relasyon, mag-asawa, pagdating sa pera. Kaya dapat open kayo dyan. Tignan natin pagdating sa mga married po, spirit guide, we have naman Ten of Swords. Meron naman dito pwedeng ito, naghiwalay yung iba sa inyo. Ayan. So ito, pwedeng yung may kaso kayo dito na may mga legal battles nga kayo dito. Air signs. Tignan natin. Ayan o, may mga pagtatalo nga po kayo dito. Pagdating to sa mga married, yung iba sa inyo, pwedeng hindi naman kayo hiwalay, pwedeng may pag-aaway lang kayo ngayon. Pero may nakikita din ako, pwedeng para sa inyo din talaga to. Mas, ano, parang mas concern pa ng asawa mo yung mga ari-arian kaysa dito sa mga, sa welfare ng anak ninyo. Ayun yung nakikita ko dito, air signs. So, tignan natin. Love message, spirit guide. Ano po ang love message natin for air signs? Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have naman here, let go of control issues. Allow the situation to unfold naturally. Pero kasi dahil nakabaliktad siya, maaari nga po na mayroon dito ay very controlling. Yan, pagdating sa relationship ninyo, very controlling. May na-manipulate kayo, air signs. So, gumising kayo, air signs. Ayan. Kasi meron ditong tao na Akala ninyo mahal pa kayo pero yun pala, minamanipulate na lang kayo. Kasi ayaw niyang maiwan mag-isa. Tignan natin. Yung iba sa inyo, alam niyo kung sino kayo, air signs, alam niyo yung tinutukoy ko. Tignan natin. Spirit guide, love message natin. Meron tayo ditong mask. Yan. Yung iba, nagtsatsaga na lang, nagtitiis. Ayan po. So sabi ko nga, if feeling ninyo nasa isang manipulative, nasa isang controlling na sitwasyon kayo, air signs, ayan, lagi kayong ginagaslight ng person ninyo. Tingnan natin. A blessing on a home. Ayan. So, meron naman dito, may maaayos pa na relationship. Meron naman dito, talagang bubukod na po kayo dito. Number ten, a blessing on a home. Yan, maka- makakaramdam kayo ng kapayapaan, ng peace of mind. Ayan po ngayong araw na ito. So maraming maraming salamat po. Air sign, see you again on my next video. Ingat po kayo always. And ayan po, May one na. Kaya naman, ayan, maging masaya po tayo. Let's attract positivity, luck, prosperity. Bye-bye!